Na nga guys, no, ito may isi-share pala ko sa inyo, no. Halos ilang taon na po akong hindi nakapag-order, halos ilang taon naman, halos ilang buwan na akong hindi nakapag-order sa Growsari. So ngayon guys, nagpapasalamat po ako kasi merong, hindi naman siya ahente, ano bang tawag sa kanya, yung nagre-revive daw sila sa mga account na kunyari hindi na nag-o-order, matagal nang hindi nag-o-order kay Growsari, pinupuntahan nila ang mga tindahan na yun at ano ba yun, re-revive daw ang account. So, nagpapasalamat po ako ng malaki guys, no, dahil ayan, nakabalik na po uli ako kay Growsari. Pinuntahan ako dito nung nakaraang araw. So, ngayon guys, sinubukan kong umorder ng halagang 500 lang muna. Kaya ito yung mga in-order ko. I-share ko sa inyo mamaya. Ngayon pala, hindi mamaya. Ano ba yan? Mali-mali naman. So, nagpapasalamat ako guys kasi nga sa totoo lang, napakalaking tulong talaga sa akin ni Growsari kasi, di ba, pwede na magpa-deliver ng halagang 500 lang. Ang hinahabol ko po ang ilista ko na sana ma-revive din yung ilista ko, no, kasi sa ngayon chinecheck ko sa account, ano, parang back to, hindi ko alam talaga. Shout out Growsari kung maibalik pa ba yung ilista ko dati kasi ang nangyari kasi noon, kaya hindi na ako naka-order kay Growsari dahil yung cellphone ko nasira na nandoon yung apps ni Growsari, nasira yun siya. Ngayon, nung nag-install ako ng panibagong apps, tapos syempre may nakalagay doon na pag nagpi-fill up ka, tapos may nakalagay doon na may existing account ka na hindi ko na alam kung ano ang password. So, hindi ko na rin makontak ang customer service ni Growsari. Kaya ayun po ang nangyari guys. So ngayon, nakabalik na ako. Sana maibalik din po yung ilista ko kasi laking tulong kasi po talaga ng ilista ni Growsari. Dati nag-order ako ng tag 1 box, 1 box talaga yung sa mga fast moving na paninda, gaya ng pansit canton, gaya ng ano, itong Kopiko Blanca, yan tag 1 box talaga in-order ko kasi mabenta yan. So ito guys, ito muna yung in-order ko na ilang piraso lang naman, halagang 546 to lahat. So ito guys. So ito siya guys, pineapple in can, ayan. Tapos meron dito maliit na box. So ito yung laman ng box guys. Wala yung garlic. May garlic to eh. Siguro na out of stock. Pero nung nag-order ako, na-order ko pa yun eh. So na out of stock ang garlic. Ayan. Crispy fry, tag 21 ang binta ko. Tapos itong tatlong Magic Sarap. Ayan siya guys. So ayun lang. Salamat. Thank you Growsari at nakabalik na ako.
Hi guys! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. Magandang hapon nga pala sa inyong lahat guys, no? So, ayun, ang ibabahagi ko naman ngayon na ang aking vlog ngayon ay tungkol sa aking sari-sari store kasi matagal na akong walang update sa aking sari-sari store. So, ayun na nga guys, no? Sa unang video, nabanggit ko po na may pumunta ditong hindi ng Growsari para ma-revive yung aking account kasi nakita daw nila nga na matagal na akong walang order kaya pinuntahan ako sa aking tindahan. So ayun nga po guys, yung una kong order ay nagkakahalaga ng 546. So nagtry uli ako kanina guys, nag-order uli ako ng pangalawang order. So halagang 1,274 lang kasi yung gusto kong orderin ay out of stock siya. So hindi ko pa naitanong kung anong mangyayari dun sa, siguro wala na talaga yun yung aking ilista nung, kasi sa tagal na eh. Tsaka ibang cellphone na rin tong gamit ko sa tagal ng, pero same account pa rin naman. Pero hindi lang ako sure, pero sa tingin ko talaga hindi na pwede yun kasi siguro halos 1 year na ako hindi nakapag-order kay Growsari. So good news guys, nagpapasalamat ako na napuntahan ako dito kay sa totoo lang ang laking tulong talaga ni Growsari sa kagaya nating may sari-sari store, maliit man o malaki, no, ang laking tulong ni Growsari. So ayun guys, ito na yung una kong resibo. So 1,300 sana ito lahat, kaya lang may mga out of stock kaya 1,274 lang ang aking na bayaran. So ayun guys, salamat talaga Growsari. So ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung ano ang aking in-order naman ni Growsari sa halagang 1,274. So ayun guys, dalawang box nga pala to. Ito yung unang box. Aray ko. Yan, may tape siya. Growsari. Ito yung una kong bubuksan kung ano nga ang order ko dito. Ang mga items ba? So wala tayong pang tusok. Galing ng pangbukas ko. So ito yung sa unang box. Yan, meron akong Coco Crunch na in-order. So, Nips. Yan. Titignan natin sa resibo dati. Tag sa isang benta ko nito. Dati. <laughs> Ito, meron tayong Payless Extra Big. Chili Mansi. Lima-lima lang ang in-order ko nito.
At ano to? Itong oyster sauce na Kikkoman. Kikkoman na oyster sauce. Yan siya. At itong pansit canton, tag 10-10 lang. Ayan ko. Pag nakaluwag-luwag na ako guys, gawin ko na naman itong tag 1 box. Yan. 10 din tong hot and spicy. Wala na akong pansit canton talaga. Chili mansi, 10. Sweet and spicy pala. Yan, 10. So, yan lang. Wala akong nakitang kalamansi. Chili mansi pala. So, ang susunod na box guys, ito siya. Mga Zonrox to. Tag 10, ting. Ay, ito naman yung order ko dito. Gusto ko kasi itong ganito. Yung Royal Popcorn. Yan. Kasi kung walang bibili nito, ako ang gagamit. Ayan, Royal. Itong gel. Yan, shower fresh. I-ano ko to sa mga damit ng apo ko. At mga Zonrox na to guys. Yan, 5 piraso. Ayan, tag 5 ganito. 1,000 ml, 500, 250, 500, tsaka 1,000 ml. So, ayun lang ang aking order sa grocery. Hindi ko alam kung ano ang out of stock. Wala siguro akong na-order na kalamansi, chili mansi na pansit canton. So, ang out of stock, nakasulat ba dito yung, yun, non-available yung Royal Conditioner, yung isa yung color blue, ayun yung out of stock. So, ayun yung sa grocery guys. Meron namang dumating dito na in-order ko rin kay Mamang Store kasi di ba nga po, simula noong hindi ako naka-order kay grocery, may bago akong in-orderan, yun naman po yung kay Mamang Store. So, ito naman yung mga in-order ko kay Mamang Store. Yung kay Mamang Store guys, halos talaga alternate, nagpapa-deliver ako. Minsan kung nagpa-deliver ako araw-araw, minsan pag ngayon itong mga week na to, dahil nga naka-order ako kay groceries, nakapag-order ako kay Mamang Store ay isang beses pa lang itong week na to.
So, ito nga yung mga in-order ko kay Mamang Store. Yun, mga chichirya to siya, guys. Ayan. Yung mga chichirya nila nakalagay sa carton. So, ang mga in-order ko kay Mamang Store, ito mga chichirya, cheese ring, taglusi talaga yan, guys. Diba, nasabi ko na sa nakaraang video ko na patis na ko kasi nga, yun ang nakasanayan na nilang presyo. Yan, matagal ko ng tag-12 yan. Tag-10 mga na i-display ko na to kasi nagkalat na dito sa loob. Piattos. Yan, Piattos green. Yan, pabalik-balik na lang yung mga in-order kong chichirya kasi kung ano yung mga nabibili. Yan. Bikat. Onion rings. Tag-10. Yan, paano ko ba? Ano natin yung camera. Yan. Yan siya. <laughs> Kita naman yung aking suot. Ayan mo na guys, no? Kita na lang yung bilbil eh. Ayan, ipakita ko lang sa inyo. Ayan siya. Display ko na kaagad ito, no? Kay para di na magkalat. Yan, Movie, Loaded, Magic Chips, Dragon Seed, Hi-Ho. Yan yung mga order ko. Pabalik-balik na lang. Yan. Yung dingdong ko naman, yan, assorted yung dingdong ko, tag 25. Yan, Happy Peanut. So, ayun lahat guys, no? Ayan yung aking mga chichirya. Tag 10. 25 ang dingdong. Ang Piattos ko ay tag 20. Ayan. Bikat 20. So, assorted talaga ang flavor ng dingdong. Meron pang isang carton. At ito, kay Mamang Store to siya. Yan, eksakto. Super Crunch. Tapos yung pisda na malaki. Yan siya. Nandito yung ibang chichirya maliit. Nagkalat na siya. So, yung nandito naman sa isang box naman, ito, Keratin Gold. Dapat ang order ko nito kasi meron pa naman akong stock ng Head and Shoulder green. Kaya lang pink ang binigay. So, hindi ko naman pwedeng isauli na. Hindi ko na papalitan yan. Mag-order na lang uli ako. Ito ang gel. Tag 8, keratin, tag 9. Tag 12 tong Colgate Black.
Yan. So, ang iba dito guys, ayan, mga biskwit na. Skyflakes, Pita, Hansel Crackers. Yan. Ang Doey Donut ko, ngayon lang ako uli ako nag-order nito kasi mahal siya. So, pag ibenta to ay 12 na. Yan. Mabintang kombi. Ayan. Rebisco. Ayan. Tag 8. Richeese. Oyster sauce. Yakult. At itong Nestea Lemon tsaka pineapple, tag 23 ang bintahan ko guys. So, ayun lang po guys ang mga paninda na aking in-order kay Growsari at kay Mamang Store. So, ayun, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta kay Florenda's Vlog. Please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Team Survivors, shout out sa inyong lahat. At maraming maraming salamat guys. Kung wala kayo, walang Florenda's Vlog. So, yun lang. Don't skip ads. At maraming salamat. See you on my next vlog. Thank you, thank you guys. Bye-bye.